Angelica Panganiban ipinasilip ang masayang nature adventure kasama ang kanyang mag-ama. Narito The Chikka ang chika natin today. Ibinahagi ng aktres na si Angelica Panganiban ang isang video sa kanyang Instagram na may caption na Sundays in Subic, kung saan makikita ang masayang bonding nila ng kanyang pamilya sa gitna ng kagubatan. Sa mga kuha, kapansin-pansin ang saya ng pamilya habang nag-e-explore ng kagubatan. May mga sandaling tinatawid nila ang tulay na gawa sa kawayan, naglalakad sa mga batuhan at namamangha sa ganda ng talon na tila lihim na paraiso. Makikita rin ang pagiging hands-on ni Angelica bilang ina habang inaalalayan si Bean sa bawat hakbang. Masisilayan din sa video ang tunay na family bonding, puno ng tawa, halakhak at simpleng ligaya. Para kay Angelica, tila bawat lakad ay bagong karanasan para kay Bean na makikita ring tuwang-tuwa habang naglalaro at nag-e-enjoy sa paligid. At makikita din ang saya ni Angelica sa kanyang mukha na kayang-kaya na niyang maglakbay ng malayo na isang taon na noong maoperahan siya sa kanyang hip.
Papadala ko to kay no, Doc Edsel. Mami, papadala ko kay Doc to.
Hi, Doc.
<laughs>